when it comes to MTB riding.
Kumbaga fundamentals pa rin talaga yan.
Oo, kailangan may basic fundamentals ka, yun lang ang mai-a-advice ko. Pero once na meron ka tapos nag-trail ka, ayan na, napakasarap.
Oo.
<laughs> Lalo na pagka nara-ride mo 'tong area na 'to na napi-finish mo siya ng clear. Iba yung feeling, eh, kahit hindi ka competitive pero alam mong na-clear mo.
Mm.
Tsaka nakikita ko sa mga daddy, sa mga kuya na halimbawa ito hindi masyadong marunong, sakto lang level. 'Pag yung may isang obstacle na technical na nadali niya, alam mo yung saya.
Hmm.
Yung saya niya ramdam mo, eh.
Oo, ano
<laughs> Iba, eh. Kaya matutuwa ka, magiging happy ka rin dun sa kaibigan mo, sa mga nakakasama mo. Iba hanggang sa pag-uwi mo, "Ah, nakuha ko 'to, eh."
Oo.
Yun yung feel, eh, <laughs> masaya.
Isa rin siguro yun sa ano ng ano, pagba-bike, eh, parang ang kalaban mo lang kasi naman talaga diyan sarili mo, eh.
Ah Hmm. Oo.
Kunyari sa ngayon hindi mo matira yung steep, tapos pagbalik mo natira mo siya.
Oo. 'Yan.
Parang alam mo yun, hindi naman iba yung ibang tao yung kinalaban mo dun, eh, parang oo, sarili mo lang.
Sarili mo lang, eh. Kaya yun maipapayo ko lang, kailangan may ano, may basic fundamentals ka.
Mm.